Sinabi ng Panginoong Jesus, Darinig ninyo na sinabi noong una sa ating mga ninuno, Huwag kayong papatay, dahil ang sino mang pumatay ay parurusahan. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang may ganit sa kanyang kapatid ay parurusahan din. at ang humamak sa kanyang kapatid at magsabi sa kanya, Wala kang silbi, ay dadalhin sa mataas na huhuman. At ang sinuwang magsabi ng ulul ka sa kanyang kapatid ay mapupunta sa apoy ng impyerno. Kaya kung nasa altar ka at nag-aalay ng iyong handog sa Diyos at maalala mong may hinanakit sa iyo ang iyong kapatid, iwanan mo muna ang handog mo sa harap ng altar. Makipagkasundo ka muna sa iyong kapatid, at saka ka bumalik at maghandog sa Diyos. Kapag may nagdedemanda sa iyo, makipagayos ka kaagad sa kanya habang papunta pa lang kayo sa hukuman. Dahil kapag nasa hukuman na kayo, ibibigay kayo ng hukom sa alagad ng batas upang ipabilanggo. Tinitiyak ko sa iyo, hindi ka makakalabas ng bilangguan hanggat hindi mo nababayaran ng tabuan